1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Syempre, Merry Christmas sa inyo lahat. Kamusta ang Pasko? So, sana lahat kayo ay nag-enjoy ng bonggang-bongga sa inyong Pasko, di ba? Kung ako naman ang tatanungin ninyo, ay nako, syempre, ano lang naman kami, parang normal lang yung Christmas dito, pero lahat naka-red, <laughs> charot. Ayun nga, so, syempre, nagsimba kami ni Nu, pagkatapos ayun, pumasok ako sa trabaho, yung normal na normal talaga na trabaho. At yun, medyo pagod ang Mama Sam ninyo sa sobrang dami kong ginawa. And then, ayun nga, so, syempre, Christmas party namin tonight. <laughs> So, yun. So, ngayon pa lang magaganap yung Christmas party namin at include na dito yung New Year's party. And then, bukas naman ay syempre magse-celebrate kami ng Christmas para sa mga bata. And then, sa hapon naman, ayun, magse-celebrate naman sila ng New Year's nila. And then, ayun, so syempre, bakasyon na namin ng bonggang-bongga at babalik na kami sa next year. <laughs> So, yan! Nakakaloka. Anyway, so syempre, binabati ko ng Merry Christmas ang lahat ng walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlogs na talaga naman tumatangkilik araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta. So, yon. And then, of course, kay Christine Ann Perez, Merry Christmas! So, yan. So, syempre, marami akong hatid na chika talaga sa inyo ngayong araw na to na ay nako, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre, Miss Ecuador dito sa Miss Charm, Mama Sam. Anong masasabi mo na hindi niya nakuha ang corona ng Miss Charm? Actually, guys, isa to sa mga ine-expect ko na magpe-penetrate hanggang sa dulo ng competition. Kung ganda ang pag-uusapan, Diyos ko, wala akong masabi. Sobrang ganda talaga. Kaya lang, pinanalo ng ano, tawag dito, ng Miss Charm Organization ay taga-Asia. Siguro dahil gusto nila malapit lang sa bansa nila para anytime, di ba? Kasi kung malayo, parang feeling ko medyo Ayun, mag-i-stay kasi sa Vietnam, tapos pupunta doon sa ano, kumbaga yung visa kasi yun yung hinahabol nila. So, yon ang nakikita kong problema kung bakit hindi sila nagpanalo ng malayo-layong lugar. Actually, ang masasabi ko, deserve din naman talaga ni Miss Ecuador dahil kung titignan mo naman yung beauty na meron siya, ay nako, bongga. And then, ayun, nakakaloka lang, no? Hindi niya nasungkit yung corona. Hindi natin alam kung ano nga ba ang naging dahilan. Ang ganda naman ng performance niya doon sa evening gown, sa swimsuit. Ay, naku, wala akong masabi. Tapos, ang ganda-ganda ng mukha. Grabe. Sabi ko nga, mukhang ito ang mananalo. Pero nagtaka ako at nilaglag nila ng bonggang-bongga doon sa top 5 at nakalusot kung sino man yung mga nakalusot dyan, di ba? Nakakaloka. So, yan. Ay, nako. Kaya yung mga tao talaga, ang reaction talaga nila sa Miss Charm ay lutong Macau. <laughs> So, yun. Nakakawindang. Anyway, siguro may dahilan yung organization kung bakit hindi nila pinanalo itong si Miss Ecuador. And then, kung ano man yung dahilan nila, hindi natin malalaman <laughs> syempre. Sa kanila na lang yon. Pero kung ako, sabi ko nga potential sana to maging isang title holder dito sa Miss Charm. Diba? So yun, sinayang nila ng bonggang-bongga. Actually, ang daming nasayang eh. So yun. So, pero sa kabila ng lahat ay congratulations pa rin syempre kay Miss Ecuador dahil sa magandang performance na ipinakita niya dito sa Miss Charm 2024. And ayun, good luck kung saan pa siya sasaling pageant at tingnan natin kung lalabas pa siya sa mga iba pang mga laban sa international pageant in the future. Di ba? So, yon. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong pambato ng Miss Batangas na talaga naman ay, nako, sobrang ganda para sa Miss Universe Philippines na wala nang iba kundi si Yana Isabel Maranan. So, yon, officially candidates na siya ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Siyempre, nakita ko yung photos niya, sabi ko, ang ganda, fresh overload, di ba? Pero syempre, hindi ko rin naman alam kung paano siya magpe-penetrate sa mga magiging kalaban niya dito. Hindi naman porket maganda ay winner na. So, dapat makita natin yung galawan. Pero sa nakikita ko sa pambato ng Batangas, mukhang malakas ang pambato nila ngayon. Kung ganda ang pag-uusapan ay wala akong masabi kasi talagang pwedeng pang Miss Universe. Pero tingnan natin kung ang magiging galawan nga at ganap niya dito sa Miss Universe Philippines ay pang Miss Universe nga ba talaga? So yan ang abangan natin. So good luck kay Miss Universe Batangas sa kanyang magiging laban dito sa darating na Miss Universe. Di ba? So yon, sabi ganun, matindi daw magiging bardagulan ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Pero tingnan natin kung ano ang magiging ganap ng mga kandidata. So para sa sumunod natin, chika, speaking of ganap, ayan nga. So ginaganap nga ang homecoming sa kanyang hometown ng Miss Grand International 2024 na si Rachel. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko ay syempre Bombay. <laughs> Charot! So yan. Alam na ninyo. Ay, masasabi ko naman, ayun, pinaghandaan naman ng organization na kung sino man ang humahawak ngayon dito sa Miss Grand India at nakita naman natin na talagang mainit siyang sinalubong ng kanyang mga kababayan at bongga ang kanyang naging homecoming parade. So yon, ang ganda-ganda na suot niya, reynang-reyna ang dating niya at ang saya kasi parang lahat ay sumusuporta sa kanya ay nandoon, di ba? At least hindi sila nabigo. Pero kung ikukumpara ko syempre yung homecoming ni CJ, eh talagang maingay talaga ang mga Pinoy dahil talagang proud na proud sila sa ating naging first runner-up dito sa Miss Grand, di ba? Kaya mas bongga pa rin ang nakikita ko naging homecoming ni CJ. Charot. So, yon. But, syempre, congratulations pa rin kay Miss Grand International sa kanyang pa-homecoming parade ng bonggang-bongga. So, yon. So, speaking of CJ Opiaza, Mama Sam, tingin mo si CJ dapat pa nga ba talagang sumali pa sa iba pang pageant? Marami na nagtatanong na kung ito nga ba si CJ Opiaza ay sasali nga ba sa Miss Universe Philippines in the future. Actually, ayon sa mga narinig kong balita, <laughs> ayon sa source ko, sabing ganon, may plano pala itong si CJ Opiaza na sumali nga sa Miss Universe Philippines in the future. Pero for now, I think mukhang nai-enjoy ni CJ yung Miss Grand International bilang first runner-up. At parang feeling ko sobrang saya niya sa nakuha niya doon na tagumpay. At yun, so tingnan natin kung ano yung magiging next na project nitong si Miss CJ Opiaza, and then tingnan natin kung may mga eksena pa nga ba siyang makikita natin sa mga susunod na araw o panahon. At tingnan natin kung siya nga ay magmuling magbabalik sa mundo ng pageantry after na matapos niya tong kanyang kontrata dito sa Miss Grand International. So, abangan natin yan.
Pero kung ako tatanungin ninyo ha, mas gusto ko nang manatili na lang siya ng Miss Grand Philippines ever and ever, di ba? Para mas bongga, ganon. Pero kung sali siya sa Miss Universe Philippines in the future, eh, why not, di ba? So, yon. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Cyril Payumo, tingin mo, Mama Sam, kaya-kaya niyang masungkit ang corona ng Miss Charm sa susunod na taon? Nako, mukhang kaabang-abang din talaga itong si Cyril Payumo kasi talagang eksena at eksena, ganda kung ganda, wala tayong pag-uusapan. Alam ko kung paano talaga mag-penetrate, lalo na sa entablado. Ay naku, maganda ang pasarela ng isang Cyril Payumo, plus may ino-offer talagang ganda. Kaya parang feeling ko kakayanin niya tong Miss Charm. Kung nakulangan ka dito kay Kyla Carter, ay di kang magpupuno niyan si Cyril Payumo. Sabing gano'n yung mga Reynas ngayon, medyo nakulangan daw sa performance. Pero yung mga Reynas na sa susunod na 2025, mukha daw mag-uuwi ng corona. I think so. Yung mga abangers natin, mga candidates katulad ni Alexie Brooks na sobrang malakas din to at hindi rin niya magpapahuli ng buhay. Andiyan dyan din si Tara Valencia na talagang at saka performance level din. And then, nandyan din si Mirna, di ba? Si Mirna Esguerra. Ay, nako, kaabang-abang din yan. Mirna ba o Myra? So, yon. So, abangan din natin yan. And then, nandiyan dyan din, syempre, si, tawag dito, si Cyril Payumo. So, yon. At hindi lang yan, si Krishnah Gravidez. Kaya nga sabi ko, hindi tayo mawawala ng pag-asa ngayon 2025 dahil ang mga magiging kandidata natin ay talaga namang masasabi ko mga palaban at talagang kung ganda din naman ang pag-uusapan ay walang question. Di ba? Kaya yan ang abangan natin. So, mas iinit talaga ang entablado ng international pageant dahil sa mga kandidata na nabanggit natin ng bongga-bongga. So, ikaw, sinong inaabangan mo sa kanila? I-comment below mo yan. At eto, isa din sa mga kaabang-abang. Marami nga nang sasabi at bulong-bulungan na si Winwyn Marquez ay muling magbabalik sa mundo ng pageantry. Hindi pa man nako-confirm pero talagang matunog ang ingay sa social media na ang Winwyn Marquez, lalo na yung Miss Universe Organization ay may sinabi nga, Miss Universe Philippines Organization na may sinabi na may isang artista Si Winwyn ay kilalang isang artista. <laughs> Ay, ayun nga, mukhang itutuloy nga ang kanyang legacy bilang isang reyna, di ba? Sa mundo ng Miss Universe Philippines. Dati na siyang sumali sa Binibining Pilipinas at gusto niya ngang manalo ng Miss Universe Philippines. Pero, ayun nga, napunta siya sa Miss World, naging Reyna Hispanoamericana. So ngayon, tignan natin kung ang reyna nga na si Winwyn Marquez ay magbabalik nga sa mundo ng pageantry. So ako tatanungin ninyo, syempre risky to, Reyna Hispanoamericana siya pagkatapos, ayun, medyo mahihirap ang kanyang magiging eksena. Pero kung kaya naman lumaban, di ba? Why not? <laughs> So, yon. So, tingnan natin, malay nyo, siya yung kauna-unahan na Miss Universe Philippines na mother na ipapadala natin sa Miss Universe. So, yon. Kasi, di ba, parang kung ano-ano na yung napadala natin. So, ngayon, parang feeling ko, ganito naman yung ipapadala. So, malay natin, di ba? Malakas kaya ang Winwyn Marquez. So, pag lumaban yan, Diyos ko, kaya niyang pataubin ng mga Latinas. Kaya nga siya naging Reyna Hispanoamericana. At hindi talaga kaduda-duda kung paano to mag-penetrate at talaga yung kalibre na meron siya pag lumalaban na siya sa international pageant. So, tingnan natin. So, I'm so excited. Kayo ba? Excited ba kayo? Nako, si Christine Ann Perez nagtaas ng kilay. So, yon. So, tingnan natin guys kung ano nga ba ang magiging update ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Mukhang nararamdaman ko mainit ang magiging labanan ng mga kandidata. So, yon. Kaya abangan natin yan ng bonggang-bongga. Pero kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo dapat pa bang sumali si Winwyn Marquez dito sa Miss Universe Philippines? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!